Magandang araw po sa lahat. Ngayon, sama-sama tayong babalik sa ating pananampalataya sa pamamagitan ng isang makabuluhang dasal, Sumasampalataya Ako. Ito ay panahon upang palalimin ang ating ugnayan sa Diyos at patatagin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen. Pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit. Naluklok sa kanan ng Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhuhukom sa nangabubuhay at nangangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa panalanging ito. Naway ang ating pananampalataya ay patuloy na lumago at maging gabay sa ating buhay. Manatili po sana kayong ligtas at puno ng pag-asa sa gabay ng ating Panginoon. Hanggang sa muli, pagpalain po tayo ng Diyos.